Ayan mga ka-T H, dito naman tayo sa tinatawag nilang small mountain. Pero hindi yan small mountain. Yan ay uh, turtle. Turtle yan. So dito sa S niya may bato na. Dito ka tatayo at dito ka din kukumpas. Ayan o. Ayan. So ano makikita natin sa kanya. Ayan. Turtle siya. Ito yung buntot. Yun naman yung ulo. So pupunta tayo ng <clears throat> west niya. So may bato din na pag tatayuan para kumpas sa kanya. Ayan. Ayan. Ayan sinasabi ko sa inyo. Ganyan tamang pagkumpas. Ayan. Yun ang ulo doon. Ayan naman ang buntot. So punta naman tayo dito sa south niya. Ayan o. Ayan o. Ayan. Yan yung bato sa south. Apat yan. Isa, dalawa, tatlo. Yun, apat. Doon. Yan ang lagi ko sa inyo sinasabi. Ayan o. Ayan. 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 Yung pangala ko. So, ibig sabihin may on the spot treasure to dito sa ilalim nito. May on the spot treasure to. Ayan. Yan ang ulo ng pagong. Ayan. May load dyan sa ilalim. Diyan ang load niyan. Ayan, Ayan mga ka-T H ha. Ah, ganyan ang tamang pagkumpas para kapag ano kayo kung anong itsura ng marker, kung heavenly steam ba siya. Ayan mga ka-T H, so next naman tayong video sa kabila.